Ayan ang share po sa inyo lahat dyan ng bonggang-bongga. At nandito na naman po tayo at uh, meron po tayong uh, isa na naman munting tutorial uh, para sa inyong lahat. Gawin po nating uh, WiFi extender ang inyong mga laptop or P C or desktop. Ayan na, uh, pero bago po natin simulan yung tutorial, ay ako po muna ay nagpapasalamat po sa walang sawang sumusuporta po ng aking channel. Maraming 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 salamat. And shoutout ng bonggang-bongga sa aking mga member, mga super chatters, and sa ating uh, sa aking tatlong nagagandahang co-host kapag ako nagla-live. Shoutout po ng bonggang-bongga. Miss Conchita Richel Mingarin, Cordapia Carms Ubandos Kitchen, and the last but not the least, Ayang Purple Official. Shoutout ng bonggang-bongga. Meron din po tayong mga tutorial dyan sa description. Makikita nyo po. Meron po dyan baka gusto nyo uh, i-visit yung uh, mga random tutorial po natin dyan sa description. Pwede nyo pong i-visit. And uh, sa Team Bagol, shoutout. At ito na nga, wag na natin patagalin. Mabilisan lang po tayong uh, tutorial. Mabilis lang yung ating uh, video. Wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. At ito nga po, uh, simulan na po natin yung ating uh, tutorial. Gawing uh, WiFi extender yung ating mga laptop or uh, desktop WiFi extender para mapalayo po yung abot ng ating mga WiFi. For in case po na nasa kabilang kwarto kayo, hindi abot sa kabilang kwarto, pwede nyo po siyang gawing WiFi extender. Uh, ang una po natin gagawin ay uh, punta po kayo ng ating uh, punta po kayo ng settings ng inyong mga laptop or desktop. Punta po tayo. Click lang po natin yung uh, startup button. Startup button. Makikita po kayo dito ng uh, settings yan. Yung sign na settings, may nakasulat din po dyan. Settings. I-click lang po natin yung settings. Click po natin yung settings. Click. Ayan. Pag naklik po natin yung settings, ito po yung ating lalabas sa ating mga screen. So, dito po sa may bandang kaliwa, may makikita po kayong home, system, Bluetooth and devices, network, and internet. Direct to the point po tayo. Network and internet po natin. I-click po natin yan. Network and internet. Click natin. Pag na-click na po natin yan, ito po lalabas sa ating mga screen. Connect WiFi, V P N, mobile hotspot. Naka-off po yung kanyang mobile hotspot. Dito po sa may bandang kanan, makikita nyo po off, di ba? I-on lang po natin yan, on.
Okay, naka-on na po. Na-click na po natin yung mobile hotspot. Ito po yung kanyang, uh, dati, dati ko na po siyang uh, nalagyan ng pinakaparang WiFi extender. Dahil uh, minsan po pinapashare ko sa internet yung aking kasamahan. So ang ginawa ko pong uh, name niya is MiLanz T V. Yun po yung option nyo ha. Depende po sa inyo kung ano pong gusto nyo gawin niyang uh, pangalan. Pero kung gusto nyo MiLanz T V rin, para hindi nyo makalimutan ang channel ko, mas maganda. Agoy! Ayan, uh, meron po ditong banda, sa may bandang uh, kanan po. Ito, edit ha. Makikita nyo po, edit. Ayan. Pwede po natin i-edit at papakita ko rin po sa inyo ang, uh, kung uh, successful bang ating ginawa. MiLanz T V. Ito po, MiLanz T V. So, edit po natin. Edit po natin yung pangalan niya. Gawin natin MiLanz T V one. Ayan po, at uh, ginawa na nga po natin MiLanz T V one and din yung password na two zero two zero two zero two zero. Napalitan na po natin. Ginawa po natin one two one two one two one two. And uh, sa may bandang baba, may makikita po kayong uh, pag kinalik nyo po to, five gigahertz ay available and two point four. Naka two point four lang po ako, standard. Click lang po natin yung save. Okay, ito po at okay na. Ngayon po naman po, i-check naman po natin kung makakakonect yung ating isang cellphone. Check po natin. Isang uh, cellphone natin na i-connect natin sa aking ginawang WiFi extender. Nagamit ko yung laptop. MiLanz T V one. Connect po tayo sa MiLanz T V one. Click lang po natin yan. Show password. one two one two, di ba? one two one two one two one two. Tapos, connect natin. Connect. Click lang natin yung connect. Yan, connect. Ayun. Connected po siya. Connected. MiLanz T V one, connected. Kita nyo naman po, connected. Ibig sabihin, successful po yung ating ginawa. At yan na, si, maraming maraming salamat po. Sana po nakatulong sa inyo ang uh, munting tutorial na to. Maraming maraming thank you sa inyong panonood. At lahat po kayo mag-iingat saan man po kayong lupalop ng mundo nandoon. Maraming maraming thank you. Maraming salamat. And God bless.